Marami na ulit dumadaan dito <laughs> sa ano, EDSA busway. Alam nila kasing wala nang nagbabantay dito sa ilalim eh. Unlike dati nung medyo sikat pa yung itong Cubao ilalim sa EDSA busway. Ayun o, dami na ulit dumadaan. <laughs> So wala, ganun talaga. Kaya mag, ano talaga, nagfe-fade away.
What?
<laughs> Sa umpisa lang talaga, yung sinasabi nga nila, hanggang umpisa lang talaga. Ayun na, may ano pala dito. May ano daw dito eh. May lubak. I don't think side of the I made it. I don't better than away. But the drum is get him to the bottom recognition. Well, hindi ako kasya. Yun. Yun. Thank you. Marami na ulit dumadaan dito <laughs> sa ano, EDSA busway. Alam nila kasing wala nang nagbabantay dito sa ilalim eh. Unlike dati nung medyo sikat pa yung itong Cubao ilalim sa EDSA busway. Ayun o, dami na ulit dumadaan. <laughs> Alam nilang wala na nanguhuli dito eh. Diba? So kung araw-araw ka dumadaan dito, alam mong wala nang nanguhuli dito. Sinasamantala na ulit. Hindi katulad dati ng mga two thousand twenty-three, November, December, January two thousand twenty-four. May nakikita pa ako dyan na nakabantay. Diyan oh, dyan, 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 dyan sa unahan na yan. Kabilaan. Ngayon wala na eh. So kada daan ko dito wala na ako nakikita. So wala, ganun talaga. Kaya mag, ano talaga, nagfe-fade away.
What?
<laughs> Sa umpisa lang talaga. Yung sinasabi nga nila, hanggang umpisa lang talaga. I gotta move. I gotta move. Got some move. Give me some room. Habada cook. Habada cook.
Sana mamaya na umulan. Hindi, okay lang pala umulan. <laughs> Naka-ready naman ako eh. Tsinelas na ako eh. Du, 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 du. So ganito ba naman kasikip na ano dito eh. Talagang kahit, kahit sobrang bait mo eh. <laughs> Kahit sobrang bait mo siguro, mapapadaan ka talaga sa EDSA busway eh. Kasi maiinip at maiinip ka talaga sa kakahintay eh. Kasi ikaw ba naman ang luwag-luwag sa unahan tapos masikip sa gitna, 'di ba? Kaya mapapaano ka talaga eh. Mapapa paso ka talaga sa ano eh. 'Di ba? Ayun, maluwag sa service road oh. Kaya dapat nga, sabi ko nga, pag maluwag dito sa Cubao ilalim, pag sobrang luwag, kahit yung pag mga rush hour, kailangan i-appreciate yun eh. Kailangan i-flex. Kasi pag mga, ito, ganito na, pinaka-normal na to, talagang mabagal na da-, daloy ng trapiko dito. Hindi pa rush hour yan ha. Ano na lang kung nag-rush hour na, di ba? Talagang, uh, naabu-, nararanasan ko yun eh, sobrang bagal ng andar. EDSA Gaming. EDSA Gaming. Get your grenade for you. I'm jump up the train for you. I know I do anything for you. Tapos uulan pa. <laughs> Shush. Do your best. I for you, baby. I just got to say. Oh! Fire, fire, ever, ever. Ooh, ooh. So good night for ya. Goodbye for ya. Gonna die the train for ya. You know I do anything. Down, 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 and sing.
<laughs> Kita-kita talaga dito kung saan talaga yung tra-, nagdudulot lang ng traffic. Oh. <laughs> Ano? Talaga wala na talaga sila magagawa dyan. Kasi ganyan na talaga ang ano dyan eh. Ayun oh. Embudo.